So yun mga kaibigan, good morning. Galing na tayo sa laot. Medyo maalat-alat ang laot natin ngayon mga kaibigan. Wala tayong huli, siguro makalahating kilo lang. Tama-tama lang pang gasolina, kulang pa. Kaya ito, itatabi ko muna. Oh, malinis pa yan. Pwede pang ilaot yan, kaso wala, ilang araw na walang huli. Kaya ano muna, itabi lang muna para ano, makapagpahinga muna itong panglaot natin habang wala pang mahuli. Taghina talaga ngayon mga kaibigan. Taghinang taghina, grabe. Paano tayo pambigas natin ito? Dito na nga tayo. Tabi na tayo. Yan. Dito tayo sa tabi. Sobrang hina talaga ngayon mga kaibigan. Grabe. Halos isang linggo na to. Ito talaga ang buhay mangingisda. Talagang ganon. Minsan meron, minsan wala. Kapit tayo sa ano nito. Kapit na naman tayo mga kaibigan sa utang. Kung hindi tayo mangungutang, wala tayong pambiling bigas. Kaya kailangan talaga nating mangutang ngayon. Malay natin mga susunod na araw, may awa ang Diyos eh, magkaroon na ulit ng magandang huli. Ito lang huli natin, no? Ayan, no? Wala, oh. Wala. Ilang piraso lang alimasag. Ilang piraso. Siguro mga kalahating kilo rin yan. Tsaka naka, namulot na lang ako ng niyog sa laot. Ayan. Tatlong pirasong niyog. Palutang-lutang dun sa laot. Kinuha ko na para may panggata rin tayo. May sahog na lang sa gulay yan. Makapangutang na lang ng bigas. Ayan, shout out Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa inyo lahat, sa mga viewers ng <clears throat> viewers ko. Shout out sa inyo lahat. Ayan. Gandang umaga. Maayong buntag sa Bisaya. Sa mga Bicolano, marhay na aldaw. Yon. Bye-bye mga kaibigan. Hanggang dito na lang tong video. Huwag natin pahabain. Total, wala namang huli.
So yun mga kaibigan, pahabol ko lang pala. Shout out nga pala sa iyo kaibigan, dyan sa from Africa. Di mo naman sinabi pangalan mo eh. Yan, shout out sa iyo kaibigan. Tsaka shout out din kay Paralawod T V dyan sa Abuyog. Yun, shout, shout out sa inyo sa mga taga Abuyog. Shout out sa inyo. Yun, bye bye.